Ganda talaga ng panahon dito sa Baler mga igan. Oh. Ganda ng sikat ng araw. Kagabi lang, ano, halos walang tigil ang ulan. Oh. Ngayon naman, ganda ng sikat ng araw. Iba talaga dito sa Baler. May magra-rides tayo mga igan. Kanina lang parang may nagwawalang, may nagwawala sa banda doon. Pahiyaw-hiyaw. Siguro ano, sinisinggahan na naman. Para yatang ayaw ibigay yung ano, luho. Ayaw ibigay ng luho. Mga magulang niya yung ano, gusto niya luho sa buhay. Ayan. Punta tayo mga igan sa ano, sa Barangay Diteki. Kasi yari na daw yung ano, bagong tulay doon. Pinalitan na yung lumang tulay. Actually mga igan, isa na rin yung ano, bagong tulay sa mga pasyalan ng mga taga Baler at taga San Luis. Yung iba nagpapapicture pa nga doon ah. Marami na ring post sa Facebook yung mga taga rito sa Aurora. Pag nagpunta sila doon, nagpapapicture. Saka yun nga mga igan, yung ibaba nun ano, ilog, kaya bukod sa pasyalan, pwede din siyang ano, piknikan. Kaya marami nagpipiknik dun sa ibaba ng tulay sa may ilog. Tayo na mga igan, samahan niyo ako sa Barangay Diteki. Mamasyal tayo. Dano naman dito. Let's go!
So to mga igan, paakyat na tayo ng bundok papuntang Diteki Bridge. Ang lamig dito mga igan. Ganda ng sikat ng araw pero malamig dito mga igan. Marami kasing puno sa ano, sa mga gilid ng kalsada. O yan, kahit ma may sikat ang araw, ano, hindi ka halos masinagan. Kasi nga maraming puno. Sarap dito mga igan. Ang lamig, parang ano na, parang December na mga igan. Ang lamig dito. Dito, dito masarap mag-ride mga igan. Ito nga pala ang daan na ito, ito yung dating dinadaanan papuntang ano, palabas ng Aurora. Dito dati nadaan yung mga sasakyan papunta ng Nueva Ecija, Manila, iba pang lugar sa Central Luzon, sa Southern Luzon. Ang sarap mga igan. Oh, liko-liko ito mga igan. Dito masarap mag-aral ng ano, pagdadrive ng motor. Kasi nandito na lahat. Liko-liko, dire-diretso, pataas, pababa. Paglampas mo ng Diteki doon, may pataas, may pababa. Kaya dito ka talaga matututo ng husto.
Ayun, tamang ano lang, tumatakbo, hindi naman kailangan mabilis. fifty, fifty, oh, naka six, nag sixty-one tayo, sixty-two. Tama lang yung ganyang bilis mga igan. Kasi may iba rin ano, nadaan dito, baka tayo ay makabangga. Oh, medyo pataas tong daan dito. Actually, dito nga pala ako nag-aral mga igan sa pagdadrive ng motor. Ang sarap ng hangin. Tuwang-tuwa si Kuya. Oh, wow. Wow, sa lamig mga igan. Marami pa yata silang gagawin dito sa kalsada. Ay, sa gilid-gilid. Wala pang shoulder. Oh, kita mo. Kita nyo mga igan, may nag nagja-jogging pa pala dito. Oh. Oh. Ang ganda ng paligid mga igan, oh. Tingnan nyo yung kabundukan, oh. Oh. Ano? Malamig nga dito. Diretso pa tayo kasi di pa tayo nakakarating ng tulay, ng bagong tulay. Ay, ito na pala mga igan. Tarik yun. May garden po mga igan, oh. Pinapaganda nila. Oh, yan na pala yung bagong tulay. Nandito pa rin yung dating tulay, ah. Saan na pati? Ay, dyan pataas. O, ito pala, ang ganda pala ng tulay ngayon. Oh, ka pasya lang ang mga yun, yun yung dating tulay. Bakal. Saka makitid yun mga igan. O, ito malapad. Ang ganda ng bundok nila. O, yun sa baba mga igan, oh. Ilog.
Oh, ito, ang sarap dito sa mata. Pag inikot mo ang ano mo, pag inikot mo ang paligid three sixty, umikot ka na sa paligid three hundred sixty degrees na mali-mali ako. Makikita mo ang kagandahan dito mga igan. Ikot tayo. Ayun, yung bagong tulay doon pala. Ayun dati, <laughs> bagong tulay. Ay, di kita. O, ito mga igan, yung sinasabi ko, piknikan, oh. May mga kubo. May mga cottages. Alam ko may bayad diyan, pero mura lang. Sarap dito. O mga igan, ang linaw ng tubig. Di ko alam yung babaan. Dito na lang tayo. Wala nagpipiknik. Linaw ng tubig mga igan. O yan yung dating tulay. So tayo na mga igan.